What's up guys? Irozi T V here, and for today's video guys is babalikan lang natin yung simboryo na pinuntahan natin noong May twenty twenty-two dito sa may Imus, Cavite. And dyan, tinatawid na namin yung ilog kasi last year, ang gamit namin pantawid dyan is yung balsa. Kasi last year, malalim po yung ilog dyan, kaya nagbalsa kami. So ngayon, hindi po kasi mababaw lang po siya hanggang tuhod lang. So ayan, sana mag-enjoy kayo sa video na ito and yun. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel.
Sama-sama. Huwag kasi hawak ng hawak. Ano ba? Mag... Uy! Yung kasi kung kasi kung baba mo. Ay, baba mo. Sino mo yung ano? Guys, tumawid kami ng ilog para lang makapag-vlog. Aray ko. Ito man sa
Ano ba yun?
Dito, dito, dito. Saan, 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 saan? Kahoy. Saan? Saan? Mura lang yan.
Here.
Ano ba? Hello? Hindi naman, pag yan nagdapa, pala kayo dyan. Rulublog kayo dyan.
Ano, hindi ko na yung unggoy. Sabihin mo.
Saan? Di
Napakaingay mo.
Ay,
Ano ba yun?
Aray.
Ano na ang bato?
Saan na pasali?
Uy, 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 ayoko nga ito kasabay pa.
Nakatawid na rin.
Hindi ko. Ayoko na.
Ba't di ba sana ako?
Basta mukha mo.
Ilog yung ano. Saan tayo aakyat?
Dito.
Saan?
Doon kay Bukir.
Doon kami aakyat, guys.
Oh, paano?
Grabe. Adventure.
Ah, basta yung pantay niya pa.
Ang ingay ng insan.
Tapos uulan pa.
Ay, huwag naman mo lang.
Dapat hanggang alas singko lang tayo.
Oo.
Saan?
Mm.
Hanggang alas singko lang tayo, ha?
Oo. Baka abutan naman tayo ng
Abutan ako ng...
Uy.
Bakit?
Bakit?
Anong problema mo? Ano, ano? Ano?
Uy.
Hindi ka pala marunong maglakad dito eh.
Yan, siya muna mauna umakyat, guys. Siya muna mauna umakyat, guys.
Pag isang mali mo lang dyan, laglag ka sa tubig. <laughs>
Nakachinelas.
Ba't kasi nakatsinelas ka pa?
Parang ang bigat-bigat na tinitingin niya.
What is up, explorers? So, ayun yung intro natin, no? Yung pagtawid namin sa ilog. Ah, ang hirap. May babalikan ko yung simboryo pala dito guys, kaya ako nag-video ngayon. So, ayun. Tingnan natin kung ano yung pinagbago niya. And
So ayun guys, nalaman ko na yung school na yan is binabaha rin kapag tumataas ang ilog sa MalagasangDam o mas kilala sa tawag na CasunditDam.
oh my gosh, tingnan nyo guys yung creek oh. Dito kami dumaan noon yung pupunta kami, nung pumunta kami ng Simboryo. Ayan. Naano na siya ng baha. Oh my gosh. Safe kaya to? Yung ilog pala guys na tinawiran namin, part na siya ng MalagasangDam. Yung sinabi ko dun sa video ko nung una, no. Part na siya ng MalagasangDam. So, ayun. Malapit na siguro kami dun. Hindi ko na maalala. Tingnan nyo guys. Nasira yung creek dahil sa patuloy na pagbaha, pagtag-ulan. Ayan. Oh my gosh. So, sila ulit pala yung mga kasama ko, yung mga nasa likod. Sila yung mga kasama ko, sa kanila ko din nalaman yung simboryo na yon. Sila yung nagbigay sa akin ng location. So, yun. Mamaya, magkukwento kami sa inyo ng konting history lang ulit. Ito, may hagdan pala dito yun.
Ano naman ang bulok niya naman?
So, ayun guys, ayun na yung simboryo. Ayan. Malapit na siya sa may highway. Ayun na yung tulay. Tapos, ayan yung school na lumubog.
Kasi yung baryo.
Ay, lumubog tuloy. Nabaha pala. So, ayun guys, malapit na tayo.
Grabe yung ano, oh.
Ah, diyan. Namarin lang. Ah. <laughs> Ang galing nung nakaisip nito guys, oh.
Hmm.
Hello po. Ayan na guys, malapit na malapit na tayo. Ayan guys, dam na yan. Dam na to guys. MalagasangDam. Tapos dyan. Ito kami hinabol ng baka guys sa loob yan. Guys, malapit na tayo guys. Ayun guys, bababa namin.
Ah, para makita niyo yung buwelo.
Doon tayo. Banda.
Hindi tayo punta sa Simboryo.
Ayun na guys yung... Ayun na yung simboryo na pinunta natin doon sa unang video ko guys. Binalikan ko lang siya. Ayan. Ayan guys.
Ang mga simboryo o estrukturang nahahawig sa mga tuktok ng mga kampanaryo ng mga lumang simbahan ay itinayo ng mga Kastila upang magsilbing kapilya sa tabi ng mga unang sementeryo. Tinatawag itong iyakan o huling lagakan ng mga yumao bago ilibing, katulad ng mga matatagpuang simboryo sa Taguig at Bulacan. Ito ay nakatayo sa pagitan ng simbahan at sementeryo. Ang simboryo ay isang hugis globo na estruktura na yari sa iba't ibang hugis ng batong adobe na hinaluan ng apog, puti ng itlog at putik na nagsisilbing pampatibay nito. Mayroon itong lagusan sa ilalim na tumatagos naman sa simbahan upang mabilis na makapunta ang pari dito, upang basbasan ang mga bangkay bago ilibing. Liban sa simboryo, ang dam na nasa tabi nito na tinawag na Kasundit, ito ay sinasabing ginawa noong mga unang taon ng seventeen eighty. Isa sa mga unang dam na naitayo ng mga Recoletos sa Cavite upang maging irigasyon o patubig sa malalaking taniman ng palay, gulay at prutas sa lugar at mga karatig bayan. Ito ay ginawa ng Agustinong Recoleto na si Fray Lucas de Jesus Maria, isang eskultor at arkitekto na dumating sa Pilipinas mula Zaragoza, Espanya noong ika twenty-three ng Hulyo taong seventeen fifty-five.
Guys, meron pa pala kaming pupuntahan dito na magandang view daw. And yun, dumaan lang talaga tayo dyan guys. Di natin pwedeng pasukin yung kuweba doon sa may baba kasi madulas daw doon, puro lumot. So ba- baka hindi rin tayo safe doon kasi baka may ahas, gano'n. Or something, baka manumpal sa loob, biglang tumaas yung tubig. So yun, hindi tayo pa, pa pwedeng pumasok doon. Ito pala yung tsura niya guys. So yun guys, papunta na kami doon sa sinasabi nilang magandang view daw na ilog. So ito yung nilalakaran namin guys.
Huwag saan!
Ang ganda. So yun, malapit. Wait, wait lang, malapit tayo.
Kanina pa nga sa ilog yung ano natin eh.
Ano? Baka mo muna. Mamaya na ulit tayo mag...
Gagawin.
Uy, mahulog ako.
Nakabidyo talaga to.
Mamaya mo na dito.
Ah, na. So, yun guys, malapit siya sa tulay. So, ayan guys. May mga naliligo dun guys, oh.
Ano may naliligo? Ay, ang babae dyan, dyan sa mga...
<laughs> Diyan. Diyan pwede maligo dyan.
Oo. Ay, no.
Ayan guys.
Ano mga bata?
May mga batang naliligo guys. Pwede pala tayo maligo dyan, oh. Dito yun, ba yung dulo? Oo, sa dulo.
Ano, Isan? Maganda dito pag picnic, magluto.
Ah. Hmm.
Tapos camping na. Yan oh. Kaya pala ang laki ng Malaki yung yara eh.
Ang ganda guys. Ay, mga bata naliligo. Pwede pala maligo dyan guys. Malinis naman pala yung tubig.
Laki, tinatawag ka na.
Part na rin to ng MalagasangDam guys. San-san ako napapadpad para lang makapag-video and may ma-upload tayo. So yun. Ano yan, Besh? Lumang tulay ba yan? Tignan nyo mga explorers. Oh. May, may tulay na luma, tas may tulay na bago. So ayan, welcome. Hindi ko alam kung bakit hindi na pwedeng daan. Guys, ayan yung lumang tulay guys.
Ayan yung lumang tulay.
Ano?
Unang tulay.
Ayan pala guys, yung sinuunang tulay dito. Hindi na siya ginagamit.
Hindi na.
Hindi na, hindi na siya ginagamit guys ng mga pangsasakyan.
Pantao lang siya.
Saan tayo dadaan?
Invento na naman si Booker. Ayun nga, meron nga.
Wala tayong madadaanan dyan.
Ang kulit mo.
Basta mataas.
Bumaba tayo, Bi.
Saan tayo? Pababa saan?
Ay, ito.
Guys, pababa kami.
Dito? Ikaw. Nangunguna muna na naman ito. Oo.
<laughs>
Grasya ka pa. Napictuhan niyo ba yun?
Kulit ng best friend ko guys.
Hindi, maganda talaga. Paa. Nga. Tula.
Wait ka. <laughs> Humawak ba naman sa tinik eh?
Oh, nangunguna-nguna ka na naman, mamaya.
<laughs> Hoy! Hintayin niyo ako! <laughs> Bababa kami ng ilog guys.
Example mo nga laki, ganun oh.
Ayun guys. Ayun yung bababa namin.
Talagang barag ang ulo mo dyan. Ayan, san? Parang hihiwag.
Wala ako dyan.
Laki, parang diyan ulo mo dyan.
Ah, huwag kang gulo-gulo ko dyan.
Hmm. Alam mo dyan. Mag-aladun ka dyan, wala ka nang maisip bukas.
Uy, hawak!
Kawawa naman si Inda, wala man lang nagkakapot dyan.
Ayun guys, bababa namin.
Huwag mo ko atake, nakakatakot.
Sino?
Kirita na barang, kirita na barang sumuray niyan.
Nangunguna-nguna ka tapos ngayon. Ay, ilalapag ba yung tsinelas? Guys, lapag natin yung tsinelas. Huwag natin iwanan. Yan.
Di ba kayo hindi kay kayanin ng puno, danda, isa-isa lang. Si Bokar, ang sarap na ng buhay, oh.
Yan ang pinakamagaling sa amin, oh, bumaba. Si Bokar.
Walang problema.
Ayun guys.
Kinig ka naman.
Ayun. May isang tanga kaming kasama guys. Palagi na lang natitinik.
Umupo na lang kayo sa ganito, oh, para ano.
Guys, baba na tayo.
Paano pagpaakyat?
Ganun pa rin.
Ha?
May daanan dito.
Ah, may daanan na dyan?
Teka, tatalo na, hindi mo ito.
Love tape talaga itong best friend ko.
So, no, talaga itong pinagdadaanan natin.
Buti hindi natusok yung
Yung dalawa na yung tinik ko. Ayoko na mag-ano pa. Nasaan yung isang tsinelas mo insan? Hindi na? Ingatan ko naman ito, ano, yung tinik. Kawawa naman yung tinik.
Ano guys? Kaya mo? So, ayun guys, yan yung tulay na luma na hindi na pwede dumaan yung sasakyan. Pantao na lang siya. Dalawa naman yun guys, meron na yung bago, tapos ito naman yung luma. So, ito yung pupunta namin guys. Bumaba kami dito. Kasi dito daw yung may magandang view.
So, ayan. Doon banda guys yung kuweba, tas yung simboryo na dinaanan natin kanina. So yun guys, malayo pa pala yung lalakbay natin. Sa may unahan pa daw. Madadaanan natin yung lumang tulay dito sa may MalagasangDam.
Yan, dyan ka sa ibabaw.
Ayan, picture-picture muna kami guys. Ito yung mga kasama ko. Mga Gisita family yan. So yun yung best friend ko. Ito naman yung boyfriend niya. So yun guys, nandito kami sa ilalim ng tulay, yung mga tulay. Ayan. Picture-picture muna kami. Okay.
Tama ka talaga.
Ay na si ano.
Sama. Ay, ka-picture nga kami.
Hoy, Besh! Mm. Naka-record ba? Ano yun? Sino ulo? Mamaya ano yun tayo nun?
Muntik niya nag-uran.
May nakita, may na-encounter kami ano dito guys, nakatira sa ilalim ng tulay. Oo, sige. Eh, nakakatakot.
Ang profile may basura. Hindi, ganun na eh.
So, picture-picture muna kami.
Ay, sa aking batusan.
Uy, saan kayo?
Camera.
<laughs> Hindi ko alam kung hanggang saan ito nilalakad namin. Kung malapit na ba kami or malayo pa.
Ay, picture mo kami.
Ayan, picture-picture muna kami. Nalagpasan na namin guys yung dalawang tulay. Tapos may nadaanan pa kaming ano. May nakatira dun sa ilalim ng tulay. So, so ayun guys, tatambay muna kami sa may kubo. Hindi ko na na-video yung buong paglalakbay namin kasi umuulan and delikado sa creek kami dumaan. So ayun, dito kami napadpad. Ayan, dumaan din kami dyan sa palayan. Guys, ayan.
Tignan nyo guys, ang daming ano. Ang daming sili. Ayan, ito po. Bell pepper. <laughs> Wow, ang galing. Ito, okra. Ayan. Okra.
Sarap yan.
Okra guys.
Daming sili.
Ayan. Ganyan pala yung dahon ng okra. Ayan guys, sili. Mga sili, ayan. May papaya rin. <laughs> Ito yung kubo akyatin natin guys.
Ay, na sili. Ang dami.
Ayan. Tambay tayo dyan saglit.
Yung sili.
Saan sili? Ayan, sili guys.
Ay, may iba-ibang sili. Ito.
Pa ayan o, pang, parang bell pepper.
Oh.
Diba?
Ito po. Sili.
Hmm. Kubeta. Hmm. Ang ganda dito. Tingnan niyo guys, kita yung ilog dito. Ayan. Ayan, may tambayan. Uy, ano to? Oh, ano to? Gagawin balon? Gagawin balon siguro to, no?
Balon para may tubig.
Hmm. Ayan, daming sili dito guys, oh.
Ang dami pati dun sa baba pala.
Hanggang baba pala yung mga sili na yan. So ito, hindi ko alam kung anong puno to. <laughs> So, ayan. Tara, pasok tayo sa loob. So, ayun guys, akyat tayo.
Makalkal na yan.
Ayan. So, akyatin natin. Ay, putang ganda ng view dito, oh. Explore natin tong tree house, guys.
Tara, dali. Sabi ka niyo mo, kasi niya makajowa.
Ayun na.
Ah, putang ina. Ganda dito sa no. Ano, parang gumagaw lang naman yung bahay.
Sabi ko sa'yo, maganda dyan sa taas eh.
Besh, huwag ka muna magsa-sound trip para di ako makapit.
Ikaw ka dito.
<laughs> Ayun, makakasama ko, guys. So, ayan na.
Doon sa taas, maganda doon.
Tara, akyat tayo. Uy, ito na yung puno, guys.
Putang ina, zombie!
<laughs> Saan?
Nasa baba na yung mga zombie. Ang init!
Wow, ang ganda dito. May tower pa, oh. Sino, sino may-ari ng bahay na to, Besh?
Pakita mo yung view dun, oh. Yung, uh, yan.
Hmm.
Dito, oh, maganda dito, oh.
Uy, kabaong, oh. Ayun, kabaong ba yun?
Alin?
Ayun, oh, yun nandun.
Ewan ko lang.
Walang echo.
Lah.
Tumilo ka dito.
Gagi, parang kabaong, guys.
Gusto mo naman na magka-jowa.
Kailangan pala, kailangan pala patayin muna.
Hindi naman ang may echo, San.
Ayan yung inakita natin, guys. Ayan yung mga kasama ko.
Ang ilang taas talaga.
Ito yung puno.
Pag nahulog ka dito, San, buhay ka, patay ka.
Tree house. Tree house ba tawag dito, besh?
Yeah.
Ito yung best friend ko.
I'm free house. Hello?
<laughs> Ito yung...
Kung mahal mo ang isang tao, isigaw mo dito.
Sige, go.
Ganon.
Ano, paano?
Sisigaw.
Paano yung sisigaw?
Ano ba nasa, nasa bahay?
<laughs> Ito yung view dito, guys.
Eh, ano mo nga? Ah, sige.
Ayan, ganda.
Sigaw natin.
Medyo may highway dun.
Palayan.
Eh, saan? Kung ugoy-ugoy yung ano. Alam mo, mahal mo isang tao! Sigaw mo! Jimboy Kalunad, bakla pala siya! Charot!
<laughs> Natawa siya kalokohan niyo.
Charot na ay!
So guys, pabalik na kami. Mas tinutuloyan namin ng best friend ko, no? Marami kaming kinuhang sili. Dito kami dumaan sa may bukid.
Sorry guys, di na ako nakapag-outro dyan kasi nalowbat yung cellphone ko, and sana may natutunan kayo sa aking video ngayon, and magkita-kita tayo sa next na video, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and thank you!